Bawat minutong lumilipas, nahanap-hanap kita. Wow, sarap ng ulam namin ngayon mga kaurag. Oh. Nagluto ang kapatid ko ng uh, gabi. Ayan, gabi. Edwin, Edwin na, teka. Ah. Ito, ito, ito. Huwag ka na mahiya. Oh. Yan, kain ka na para mabusog ka. May kumain ka na. Kumain ka na, kumain ka na. Hindi mo naubos yung pagkain mo eh. Hmm. Ang alaga ko mga kaurog na magnanay, oh. Magkabuka sila. Grabe, mga seryoso sila oh. Wow.
Ay ayaw.
Mm, sarap. Manok. Parang minudo, minudo na manok. Tara, sabay niyo ako para. Sabay niyo ako kumain, kumain mga kaurag. Sarap kumain pag ano, ganito, naka, naka guantes ng plastic. Masarap kumain mga kaurag pag, pag ano, pag gutom na gutom. Mm. Talagang mapaparami yung kain mo. Uy, aray! Aray! Malambing ka na naman. Malambing ka na naman. Hmm. Ah. Yun, mga aso, mga kaurag ko, ang lalambing nila. Hmm. Kahit saan ako magpunta mga kaurag, eh, nandun sila.
Mag-withdraw muna ako. Mag-withdraw muna ako kasi wala akong pangkain bago ako umuwi ng bahay. Yung kakaabot ko lang sa trabaho ko. Ayun, naka-withdraw na ako mga kaurag. Naka-withdraw na ako ng pangkain. So, ayan na naman. Pauwi na tayo sa bahay. Tulog na naman.